Saan ba nanggagaling yung tinatawag nating intuition? At para saan yung power na ito? Yung intuition kasi yung paraan na matuklasan natin or matutunan natin ang mga bagay na hindi makikita lang basta-basta sa material na paraan. At yun nga yung pundasyon, di ba, na lahat ng mga ginagawa natin na spiritual healing or yung intuitive work, dahil nga meron tayong kinukuha ng mga impormasyon mula sa spiritual na mundo. So nasa iba siyang dimensyon, hindi dito sa material na mundo. So paano nga natin mahahasa ang yan? So kailangan talaga natin na matutunan yung pagtiwala sa ating sarili doon sa unang mga impression na nakikita natin na hindi tayo nag-a-analyze, hinahayaan natin na dumaloy yung ganong klaseng mga kaalaman sa sarili natin. Yan nga yung tinuturo ko sa palagi kong sinishare na free third eye meditation, na natututo tayo na manahimik at mapabagal natin yung ating pag-breathing para makarelax tayo at mas makakonekta tayo sa spiritual na dimensyon ng ating buhay. So yung mga impressions na yan, na hindi lang sa kung ano yung nakikita natin sa ating intuition, sa third eye vision, kundi nandyan din yung clairaudience or yung mga naririnig natin or yung mga naiisip natin, nararamdaman natin, pati yung mga nasa mismong katawan natin sa iba-ibang enerhiya na tinatawag nating damdamin ay kaugnay dyan, lalo na kapag naging aware tayo sa kung saan galing yung mga energy na yan. Ang mahirap kasi kung halimbawa ay hindi tayo sure sa sarili natin dahil nga ay hindi tayo nagbibigay ng pansin or ng attention sa ating mga nararamdaman sa ating katawan. Kaya nga ay nire-recommend ko yung mga tao na magbigay ng panahon sa sarili na wala kang gagawin kundi nakaupo ka lang sa isang upuan na komportable ka, tapos pipikit ka ng mata, wala kang gagawin kundi nakapanatili ka lang sa isang pwesto na yan. So ito yung tinatawag natin na meditation. Pwede din natin gawin yung mga walking meditation o di kaya yung mga moving meditation na meron tayong ginagawa. Pero mas maganda, lalo na kapag hindi pa kayo masyado aware sa pagkilos ng mga enerhiya sa inyong katawan or sa mga impressions sa isip ninyo, tapos masyado kayong distracted nga or masyado kayong nakafocus sa ibang mga bagay or maraming nakikita mga bagay, lalo kapag nagsi-cellphone kayo or meron kayong mga iba-ibang pinapakinggan. Mas maganda na meron tayong mga panahon talaga na wala tayong gagawin kundi makinig lang. Makinig hindi lang sa ating pandinig dito, kundi yung makiramdam tayo at makinig sa mga vibrations o yung mga frequency sa ating kalooban, at sa pamamagitan ng paggawa nga ng ganyan ay mas mahahasa tayo sa ating spiritual awareness. Karamihan ng mga tao, lalo na kapag first time ninyo at puno kayo ng duda sa spiritual na pagtrabaho o yung spiritual work nga na ginagawa natin para matuklasan yung mga katotohanan sa ating sarili, ay maaaring meron kayong hesitation or yung pagdadalawang isip nga kung kaya mo ba talaga gawin ito or tama ba yung ginagawa mo. Pero normal nga yan, kailangan mo lang magpatuloy, tapos yung mangyayari dyan is mas mararamdaman mo na kung ano talaga yung mga galing sa intuition mo. Tapos yung pagdududa, mawawala yan sa katagalan ng panahon. Kailangan mo lang talaga magdasal at magbuo ng tiwala sa sarili mo at sa Diyos para maging malakas yung spiritual senses mo. Yung mga impression na nakukuha natin, lalo kapag hindi tayo napupuno ng ingay ng mga distractions sa mundo, saka yung mga mula sa sarili nating isip na naghahadlang sa atin sa pakikiramdam ng tunay na senses natin sa ating puso. Kapag nawala yung mga hadlang na yan ay magiging malinaw tayo sa ating sarili, unang-una sa lahat. Tapos yan ang magbibigay sa atin ng susi para maging malinaw sa pagtulong nga natin sa ibang mga tao kung halimbawa ay gusto mo maging spiritual healers. So magsisimula tayo sa ating sarili, tapos sa family natin, tapos sa iba-ibang mga tao sa ating paligid, sa ating komunidad. Pero importante, bago ang lahat ay ayusin natin yung sarili natin doon sa mga pinaka-basic na mga generational karma natin or yung mga sumpa sa sarili nating buhay. Kaya nga yung tinatawag na pagmimisyon is yung paglinis sa ating mga sarili doon sa mga pinagdadaanan natin sa buhay natin ng mga karma na nagdudulot ng mga kasamaan na kailangan nating harapin. At doon sa pagsasaayos ng mga yan ay mabibigyan tayo ng kapangyarihan na mapagaling yung sarili natin, ating pamilya, at ibang mga tao. Hindi naman ibig sabihin nito na makukuha mo lahat ng gusto mo o halimbawa ay mapapagaling mo ang lahat ng klase ng mga sakit. Pero yung mga nararamdaman natin ng mga sakit sa kalooban natin ay mapapakawala natin at mas matatanggap natin yung buhay natin na hindi na tayo yung para nagdurusa ng sobrang bigat. Lahat naman tayo dito sa mundo ay meron talaga tayong dala-dala na iba-ibang mga sitwasyon at kailangan lang natin matuto sa pagdala sa mga ito. At napakahalaga nga na ma-develop natin yung intuition natin para malaman natin kung bakit nga ba ganito yung buhay natin, ano yung purpose natin at paano tayo makalampas sa mga pagsubok natin sa araw-araw. So yung intuition natin, yun yung nahahasa natin nga doon sa pagme-meditate natin, sa pagbigay sa ating sarili ng katahimikan, doon sa mga meditation na share ko nga every Saturday, or di kaya kahit yung mga replay ng mga third eye meditation mula sa una pa na binibigay ko nga doon sa website, diba? Doon sa link na S I Q healers dot com slash three R D E Y E M E D I. So third eye medi. Tapos yung mga course na mga sinishare ko, tsaka yung gabay, sana masunod nyo yon. Tapos kahit sa sarili nyong oras, sabayan nyo yung replay para mag-meditate kayo ng paulit-ulit. Kahit na kada araw or kada gabi nyo gagawin ay walang problema. Importante lang ay bigyan natin ang sarili natin ng panahon nga na tahimik tayo at yung hindi tayo madidistract ng ibang mga tao. Siyempre, sasabihan natin kung kailangan natin sabihan yung mga tao na, lalo kapag meron tayong mga kasama sa bahay, para hindi tayo maistorbo. Tapos, pagtuunan talaga natin ng pansin, tapos i-journal din natin yung mga impressions at iba-ibang mga bagay na nakikita natin sa ating pagme-meditate, sa pagbibigay natin ng panahon sa ating sarili na matuklasan nga yung intuition natin. Ito din yung pundasyon ng lahat ng mga ginagawa ko dito at sinishare ko nga sa inyo yung pagtatawas, yung pagtutulo ng mga kandila or yung paggamit nga ng isang kandila, tapos yung apoy idadaan mo sa isang papel, tapos babasahin mo yung nakikita doon. O di kaya yung mga iba-iba pang klase ng pagtatawas na mayroon. So maraming iba-iba kasi na klase ng tawas, katulad lang din doon sa mga ritual sacrifices. Doon lalabas halimbawa yung mga sakit o di kaya doon sa mga tinatawag na tuob na lalabas din doon sa ilalim ng bao na lalagyan mo nga ng uling tsaka yung tuob or yung suob sa Tagalog, at lalabas doon sa may dahon ng badyang. Maraming mga iba-ibang mga paraan para makita natin sa tawas kung ano nga ba yung mga ginagawa sa isang tao or ano yung mga sakit niya sa kanyang katawan o di kaya mga sumpa sa kanya. So, yung sa konsulta na ginagawa ko, yung pagtutulo nga ng kandila, tapos mabubuo yung mga imahe doon, hindi naman talaga siya parang crystal clear, ah, yung klaro talaga na parang picture na, I mean, depende ha, depende sa pagkakakita mo nga din. Kung halimbawa hindi ka pa sanay, parang hindi, wala kang makikita <laughs> na nandun sa loob ng tawas na yon. Parang puro patak lang ng kandila. Pero kapag nagtiwala ka sa sarili mo, tapos yung intuition mo ay hinayaan mo, may mga makikita ka na mga forma dyan. So kasama na din dito doon sa intuition natin yung paggamit ng iba-ibang mga tools, katulad ng dowsing, yung mga, may mga rods, tapos meron tayong mga pendulum, meron tayong Ouija board. Maraming mga iba-ibang mga klase ng bagay na pwede natin gamitin nga para tayo ay makakita ng iba't ibang klaseng spiritual na kaalaman tungkol sa ating sarili at tungkol sa mundo na kinikilusan natin. Pero gaya ng sinasabi ko, kapatid, ay hindi magiging maayos yung paggawa mo ng lahat ng mga ito kung wala kang tiwala sa sarili mo. Kasi yung pag-analyze natin sa isip natin, ha, yun yung pwede natin gawin pagkatapos na nakuha natin yung impressions. Pero kung halimbawa ay inanalyze agad natin tapos sinabi na hinusgahan natin bilang mali yung mga nakikita natin or naririnig natin, nararamdaman natin, tapos hindi na siya makadaloy, na hindi na pala yun yung impression na nakuha mo dahil nga nagdududa ka tapos marami ka nang nasabi sa isip mo, yun ang makakahadlang sa'yo sa paggawa nga ng mabuting pag-intuit or yung pagtawas or yung pagtingin sa kung ano nga ba ang katotohanan na spiritual ha, doon sa parang spiritual x-ray or spiritual na diagnosis mo, parang diagnostic tool kasi ito, di ba, para malaman mo kung ano yung nangyayari. Kailangan ay hayaan mo muna na madiskubre mo kung ano yung nasa kalooban mo na dumadaloy, okay? Tapos, saka mo na lang yan i-analyze pag nailabas mo na, okay? Kaya nga may mga pamamaraan ng automatic writing na hindi mo alam kung ano yung sinusulat mo or parang hindi mo rin iniisip kung ano yung sinusulat mo, isulat mo lang muna, tapos mamaya ka na lang mag-isip sa kung ano yung nangyari dyan, diba? So, sinasabi ko lang sa inyo na iba kasi yung part ng brain natin, okay? Or iba yung part ng mind din na ginagamit natin kung meron tayong ginagamit na tinatawag na intuition. Yun nga yung tinatawag na psychic senses na pinapadaloy natin yung mga spirito na para makita natin kung ano yung katotohanan. So, ibig sabihin ng spirito, hindi naman na sinasapian ka. Parang meron tayong pagcha-channel ng enerhiya, pero aware ka pa din, ikaw pa din yon. Meron ka pa ring awareness nga sa kung ano ang nangyayari, pero alam mo na hindi ito necessarily na mula sa isip mo dahil nga hindi mo sure or hindi mo pa alam kung ano yung lumalabas hanggang nailabas mo na. Sana nagme-make sense sa inyo yun ha, kasi sinusubukan ko ngang ipaliwanag sa inyo kung paano gumagana yung intuition. Halimbawa din sa panaginip, hindi naman tayo yung nagdidikta sa kung ano talaga yung nasa panaginip natin, di ba? Lalabas yan, katulad nung ginagawa ko kada gabi kung meron akong mga panaginip, natutulog ako, nananaginip ako, tapos ire-record ko yung panaginip ko. Pagkatapos, na, nagising ako ng bawo, iihi ako, tapos pagkatapos magre-record ako bago ako matulog ulit. Minsan nga hindi ko maalala kung ano yung mga napanaginipan ko the night before, noong paggising ko na sa umaga, tapos parang tinitingnan ko or piniplayback ko yung mga nirecord ko. Parang, ah, yan pala yung napanaginipan ko. So, bakit kaya ganun? Saka ko lang i-analyze pagkatapos na nung mismong pagkuha ko ng panaginip na yon. Pero pati pa yung analysis na yan ha, meron pa rin intuition yan eh. Na kung ano yung impression mo sa kung ano yung ibig sabihin nun, hahayaan mo lang dahil sa pagtiwala mo. So yung pagre-relax nga dito sa katawan natin, napaka-importante kasi kapag nag-tense up tayo, parang hindi na tayo relax, parang hesitate tayo. May part niya na maaari tayong mas maging mali sa kung ano yung impression natin. Minsan kasi, lalo kapag halimbawa sa mga pasyente ko na meron ako mga nakikita doon sa tawas na parang, ito ba talaga yung nangyayari? Parang may pagdududa in the sense na, teka, hayaan ko lang kasi parang minsan parang may pag-judge yung isip, pero kailangan nga natin yon i-let go. Tapos yung judgment na yon, makikita nyo na okay, ibig sabihin na yung pag-a-analyze natin or paghusga natin na mali yon, na hindi pa natin pinapadaloy nga kung ano yung impression na yon, ay magkakaroon tayo ng hadlang sa pagtuklas sa kung ano yung katotohanan. Dahil nga hindi normal intellectual analysis yung intuition. Hindi siya yung parang process ng induction na para magkukuha ka ng iba-ibang mga punto or ebidensya para makabuo ka ng isang bagay na conclusion. Meron agad siyang conclusion, tapos yung paglabas na yon na katotohanan, makikita mo na lang kung totoo base sa kung pag-compare mo nga doon sa mismong tao, halimbawa na kung meron kang tinatawasan or sa sarili mong buhay. So nauuna yung knowledge na buo na, tapos titignan mo na lang kung paano nalalapat ito sa totoong buhay or kung ano yung mga ebidensya na nagpapaka-totoo or nagpapatotoo. Bale, malalaman mo lang agad kung ano yung kailangan mong malaman. Tapos, ikukumpirma mo na lang dito sa material na mundo yung mga impression na yon. So, halimbawa sa panaginip ko, mananaginip ako na ganito yung klaseng tao na yan. Okay, alam ko lang agad. Pero, dito sa mundong tao, kung halimbawa gusto kong malaman kung tama ba yung nasa panaginip ko, which nagtitiwala na ako ngayon kasi nakita ko na may ebidensya na ako dun sa marami kong iba-ibang mapanaginip na nagkakatotoo yon. Dahil nga, yun yung binigay sa akin na talento. Tapos, dahil nga doon, ay naging manggagamot ako. 'Di ba? So, yung mga panaginip na yon, alam ko lang basta, tapos, i-confirm ako dito sa mundo. So, ibig sabihin yung intuition, wala ka nang kailangan ipaliwanag, wala ka na din kailangan imbestigahan. Tapos, kung gusto mo lang din i-compare sa kung ano yung nangyayari dito, pwede natin tingnan, oh, ganun ba talaga yung tao na yan? Okay. So, nag-analyze ako pagkatapos na na nangyari yung pagkuha ko ng impormasyon dahil nga sa intuition. So, ganun talaga kalakas yung spiritual na kapangyarihan. Kaya nga yun yung benepisyo sa paggawa ng ganito na kabanalan, tapos yung pag-explore at pagsikap para lumakas yung ating mga tinatawag na spiritual senses. Pinaka-importante sa lahat na purpose kung bakit nga gagawin natin itong pagtuklas sa ating sariling intuition or spiritual awareness is malaman natin kung sino tayo, saan tayo galing at saan tayo pabalik. Paano tayo makauwi doon? Kasi yun nga yung focus ko. Simula sa una pa, yung pagiging misyonaryo ko, mula sa bata pa, na gusto kong umuwi sa pinanggalingan ko talaga. Kasi ramdam ko na hindi ito yung tahanan talaga natin bilang mga spiritual na nilalang. Naniniwala ako na may purpose na nandito tayo, yung pagmimisyon nga, pagtuklas sa sarili. At yung paggamit nga ng mga contrast ng pagdurusa, liwanag at dilim, tapos meron ding kaligayahan. So kumbaga pinagtagni-tagni mo yung mga iba-ibang mga mahirap na mga lessons dito sa mundo para matuto yung mga spirito natin para pagdating sa kabilang mundo, yun yung magiging mga kayamanan natin na mapag-uusapan natin, na parang mga pagkikwentuhan natin sa matagal na panahon. Tapos may enerhiya tayo na magpapalakas sa atin. At yung na-accumulate or naipon natin ng mga karma, either good or bad, Yun yung magdidikta or magdedetermina sa kung ano yung magiging buhay natin sa walang hanggan. So yun yung purpose na dito, temporary lang tayo para gawin yung trabaho natin. Tapos kung yung trabaho na yon ay mabuti o masama, huhusgahan tayo sa ganyan pagdating sa panahon na aalis na tayo sa mundong ito. Yung pagpapanaw na tayo, mamamatay na tayo. Hindi na ako masyado nagbabase sa libro kung tungkol sa spiritual na mga bagay, halimbawa doon sa kung sino tayo, saan tayo galing, ano ba talaga yung purpose ng mundo, kundi yung sarili kong karanasan na lang na tungkol sa mga spiritual, sa mga panaginip ko, sa meditation vision, sa panggagamot ko. Yun ang basihan ko sa kung ano yung paninindigan ko tungkol sa buhay. Dahil nga, yun yung nakikita ko bilang totoo para sa sarili ko. Karamihan ng mga tao ay walang ganong klaseng pinanghahawakan dahil nga ang pinanghawakan lang ay kung ano ang mga libro na nabasa nila or paniniwala na naituro sa kanila mula bata sila pero hindi nila na-question yon at nagtuklas talaga ng direktang karanasan para sa sarili nila. So yun nga yung gusto kong i-share dito kaya ako nagsasabi tungkol sa intuition. Hindi siya madali kasi bilang isang tao na gusto talagang tumuklas sa spiritual, kailangan mo magsakripisyo eh. Isakripisyo mo yung mga desires mo dito sa mundo ng tao at maghirap ka, magdusa ka sa pagmimisyon sa tinatawag nga nating kabanalan na iwanan mo muna yung mundo, focus ka muna sa spiritual, at least for years ha, mga taon-taon na gawin mo yan para nga ay mas makakuha ka ng kaliwanagan para sa sarili mo. Kasi syempre kapag masyado kang focus sa mga bagay dito sa mundo, paano ka makakatuklas tungkol sa spiritual? Kasi yung isip mo puno na sa mga makamundong lugar or makamundong bagay. So paano ka makakapunta doon sa next na mundo sa pag-realize mo kung nandito ka nga sa mundong ito nakastuck sa isip mo. So yun mga kapatid, sana matingnan nyo rin yung mga iba-iba kong mga gabay na sinishare, lalo yung mga third eye meditation, yung mga iba-iba kong libro, yung kaliwanagan ng katotohanan, landas ng kabanalan, yung mahusay na buhay, more of parang nga sa mundong ito yan, pero yung landas ng kabanalan tsaka kaliwanagan ng katotohanan, yun yung preparation natin para mas matuklasan natin yung kabilang mundo na magiging pundasyon natin sa kung ano yung purpose natin dito sa buhay at yung pagme-meditate nga natin, yung pagbukas ng spiritual vision natin, yung third eye meditation, yan ang re-recommend ako sa inyo para mapalakas nyo yung sarili nyong karanasan sa direkta, sa spiritual ha, at yun ang maging pundasyon ninyo para malaman nyo kung ano talaga ang buhay natin dito sa mundo ng tao. Salamat mga kapatid, God bless. Tuklasin natin kung ano ang katotohanan sa direktang spiritual na karanasan. Gisingin natin ang ating spiritual na kamalayan at yung intuition natin yung mahahasa sa pagpapractice natin sa araw-araw. God bless!